Hello guys! So ito na po yung update ng aking mga halaman. Ito po yung pomegranate. Ayan. May tumubo pong parang dalawa lang. Yung isa, hindi ko alam kung kaya pa niya o hindi na. And then ito po ang ating lemon. Ayan. And ang ating cherry tomato. Akala ko isa lang po yan dati. Meron pang namukadkad. Wow, di po ba? Ayan. Yan po ang ating cherry tomato. At ito po, bago-bago lang din po ito. Pero, di ko po ina-expect na uh, mumukadkad siya. Ito po ay bell pepper. Yan, bell pepper po yan. Ito pong rose natin, hindi ko po alam kung carry pa niya. <laughs> At ito po ang ating mga sunflower. Yan, yan po ang ating sunflower. Yan. Ano po kayang magandang pataba, mga kamami? Ayan. At meron pa rin tayo ditong mga herbs. Ito po ang ating spring onion. And then, ito pong celery. Ayan. Ayan pa ang ating spring onion. Ayan lang po. Ayan. Ito po pala yung aking nilalagay. Ayan. Nag-expired na po kasi kaya <laughs> panghalaman na lang mga kamami. Ayan. Dinadagdagan ko po ng tubig. Konting ganyan tas tubig. Ayan. Yan ang aking parang pataba. Ayan. Thanks for watching mga kamami.